Pagkatapos maabot ni Siddhartha Gautama ang kaliwanagan, bilang Buddha, kinailangan niyang lisanin ang mundong ito. Si Buddha, itinakda niya ang layunin na tulungan ang iba sa pamamagitan ng kanyang mga turo upang makahanap sila ng daan palabas sa pagdurusa. Alam ni Buddha na karamihan sa mga tao ay hindi pa handang tumanggap ng ganitong kaalaman at ipasa ito. Hinanap niya ang mga masangkop na tumanggap ng kanyang mga turo at saka naalala ang kanyang mga kapwa asetiko. Sa una, sinalubong siya ng may pagdududa sa paniniwalang siya ay sumuko na sa kanyang misyon nang siya ay tumigil sa pag-aayuno. Subalit, nalaman nila agad na ang lalaking nakatayo sa harap nila ay hindi na katulad ng dati. Siya ay nagpakita ng isang mapayapang enerhiya, puno ng pagmamahal at habag. Ang pangunahing paksa ng mga turo ni Buddha ay ang apat na dakilang katotohanan na naging isa sa mga pangunahing tema sa pagsasanay ng Budismo. Ang Brahman ay dukkha, ang katotohanan ng pagdurusa. Ipinapahayag nito na ang buhay ay likas na hindi kasiya-siya at masakit. Hindi ibig sabihin nito na puro pagdurusa lang ang buhay, kundi lahat ng kondisyonal na aspeto ng pag-iral ay may hindi kasiya-siyang kalikasan. Ito ay sumasaklaw sa pagdurusa mula sa sakit, karamdaman at kamatayan. Ngunit tumutukoy din sa mas banayad na pagdurusa ng kawalan ng permanente at ang likas na kakulangan ng kasiyahan sa pag-iral. And to Rix of Antautuan and guarantee money in Pistamoning Pictures. Dostig tatwe sa sanhi na federsta bling by Nancy Dobekambet. Itinuro ng Buddha na ang pagdurusa ay nagmumula sa ating hindi mapigilang pagnanasa sa kasiyahan, pag-iral, at kawalan ng pag-iral. Ang pagnanasang ito ay nakabatay sa kamangmangan. Ito ay kapag may maling pag-unawa o kamangmangan tungkol sa tunay na kalikasan ng katotohanan, lalo na sa hindi permanente nitong kalikasan. Ngunit na de Nurota, ang pagwawakas ng pagdurusa. Ipinapahayag nito na ang pagdurusa ay maaaring matigil. Nakakamit ito sa pamamagitan ng nirvana na isang kalagayan ng ganap at lubos na kalayaan mula sa pagdurusa. Ang nirvana ay hindi isang lugar, kundi isang estado ng pagiging o nakamit na lampas sa mga hangganan ng kondisyonadong pag-iral. Ito ay kumakatawan sa pagtatapos ng pagkakabit, poot at kamangmangan. Ang tikabas at hulain katotohanan ay magha ang dance patungo sa pagwawakas ng pagdurusa. Ito Swiss and Kawang Sertobrand Wakas ng Burgers. Ang Fripran Studi ay ang marangal na walong dahang landas na binubuo ng tama pakaliwa, tamang pananaw, tamang adhikain, tamang pananalita, tamang pag-uugali, tamang pamumuhay, tamang pagsisikap, tamang pag-iisip, at tamang samadhi. Ideng Saudang base Davis pangunahing pundasyon dun doktrina ng Budismo. Sa ng kanyang mga disipulo, ang turo ng Budismo ay sinundan ng mas maraming tao. Pagkatapos ng maraming paglalakbay, si Buddha ay bumalik sa wakas sa kanyang tinubuang lupa at muling nakasama ang kanyang matandang ama at anak na si Rahula, na naging isang mongheng Budista. Pagkatapos maabot ang edad na 80, ipinahayag ng Buddha na oras na upang maghanda sa paglisan sa mundong ito at abutin ang panghuling nirvana. Humiga siya sa pagitan ng dalawang namumulaklak na puno, nagbigay ng huling mga tagubilin at nagsimula ng malalim na pagmumuni-muni, pumapasok sa nirvana sa huling pagkakataon.
Ang katawan ni Buddha ay sinunog at ang kanyang mga labi ay ikinakalat at inilagay sa mga sagradong monumento na naging lugar ng pagsamba. Ang Budismo ay kumalat sa buong mundo, lalo na sa China, Hapon at Korea. Maraming paaralan at tradisyon ng Budismo ang sumibol, ngunit lahat sila ay sumunod sa mga pundasyon at aral na itinuro ni Buddha. Sino ang nagbunyag sa mundo ng daan para sa mga naghahanap ng kaliwanagan?